Hi guys, check muna tayo dito sa labas. Okay, kasi may nakita ako dito kanina, pagala-gala. Ayan. May nabul ako dito. Eh, kung habulin ko naman siya, or pababayaan ko pala siya, eh, baka kainin siya ng pusa. Ayun, sa bubong, maraming pusa. Ayan. Kaya bago siya kainin ng pusa, yan, inunahan ko na. Yun. At alam nyo ba yon mga tropa pips, kung ano yung nakuha ko? Eto lang naman siya. Ayan oh. Oh, naghabulan po kaming dalawa. Ayan oh. Di ko alam kung saan ko ilalagay ito. Ayan. Uh, uwi ko. Sasarado muna natin yung pinto. Siyempre, sarado natin yung pinto. Up. Lock. Okay, lock the door. Lock the door. Yan po. Kawawa naman kasi siya. Baka kainin ng pusa. Dahil maraming pusa dito sa school. Ayan. Kaya ngayon, eto siya. Dala-dala ko siya ngayon. Di ko alam kung saan ko ilalagay ito. Yeah! <laughs> Ha?
Bulutong.
Bulutong. Okay, guys.